Di-deliver pa sa Aguado? Well, dyan papasok yung sinabi ng caretaker. Kung totoo, sinasabi ko naman kung totoo ha, Facebook, ayan ha, sinasabi ko lang naman sa inyo kung ano talaga sabi nung caretaker na merong connection. So kung merong connector talaga ang Aguado sa Malacanang, well, alam nyo na kung saan at para kanino yung mga pera na dinala sa Aguado. Kasi kung Martin Romualdez lang yan, ba't hindi pa dineliver sa bahay? Eh napakadami pinag-deliver na ng bahay. Yung townhouses sa McKinley at saka yung bahay mismo sa Narra at saka sa McKinley. Di ba po? Meron din mga dineliver din sa bahay ni Zaldy diyan sa Valle Verde at saka sa Quezon City. O, eh bakit magde-deliver pa sa Aguado? Ibig sabihin, yung delivery sa Aguado para sa ibang tao pa. At kung totoong merong koneksyon ang Aguado sa Malacanang, ibig sabihin yan, ang delivery ay para sa mga nakatira sa Malacanang. Eh sino ba nakatira sa Malacanang? Si Marcos Jr., si Liza Araneta Marcos, si Sandro Marcos, at yung dalawa pa niyang kapatid. So bahala na kayo mag-isip kung anong conclusion, bakit nag-deliver sa Aguado. Pero sa akin, malinaw na kung ang pera ay para kay Martin Romualdez, hindi na kinakailangan dalhin pa yan sa Aguado. Dahil nagde-deliver naman sila sa bahay mismo ni Martin, di ba po? Ang aking tinutukoy at tinutumbok, alam na natin.